Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2PM Draw. Araw ng Webes, December 21, 2023. Para sa 2D Lotto, 16, 13 in exact order. Para sa 3D Lotto, 9, 3, 3 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.